Katabi, pakitapik, pakisabi, may biyayang darating sa 2024.
Parating na yung M1, yung M1.
Sa Hebreo 12:5, sabi ng Panginoon, "Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan." Sa 2024, may limang bagay lamang na gustong ipaalala sa atin ng Diyos. The number one, sabi, "Don't quit. Just stop." Huwag kang aayaw, huwag kang hihinto. Huwag kang aayaw, huwag kang susuko, pero pwede huminto. Kung pagod ka na, pahinga lang. Pero bawal umayaw. Pwede bang tapikin mo yung katabi mo, sabihin mo, "Bawal umayaw."
Bawal umayaw. Bawal umayaw.
Is what you heard. Your prayer may be delayed, but never denied. Ang Diyos natin palaging nakikinig sa ating mga panalangin. Kung nakikita mo na parang hindi ibinibigay, huwag kang mag-alala. Hindi yan dinideny, dinidelay lang ng Panginoon. The third, there is hope. May pag-asa pa. Para sa mga kababaihan na wala pang asawa, tapikin mo, sabihin mo, "May pag-asa pa." Kung yung utang mo, may pag-asa pa yan. There is hope. May pag-asa pa. Ano yung apat? You are near in the finish line. Kung nakikita mo na parang walang katapusan yung problema, kung baka nakikita mo na parang wala nang pag-asa ang buhay mo, tandaan mo, kapatid, malapit nang matapos ang problema mo. And what's the fifth? Sabi dito, kapatid, God is with you. Kapatid, sa battle mo sa buhay, ano man ang pinagdadaanan mo, financial problem, family problem, health issue, kapatid, kasama natin ang Diyos. At ito yung maganda natin ipanalangin sa araw na ito. Sa pagpasok ng 2024, always acknowledge ang presensya ng Panginoon sa ating buhay at sa ating pamilya. Let us pray. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Panginoong Diyos, Diyos na buhay, Diyos na dakila, Diyos ng pag-asa, pag-ibig at pananampalataya. Panginoon, sa pagpasok po ng 2024, anuman po yung aming mga nagawang pagkakamali at pagkakasala, nais po namin isurrender ito. At anuman po yung hindi namin nabitawan, nais po namin bitawan sa 2024. Galit, hinanakit, sama ng loob at tampuhan. At sa araw po na ito, Panginoon, tinatanggap namin ang pagpapala, biyaya, kalakasan, kagalingan, at higit sa lahat, ang patnubay ng Banal na Espiritu. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri't pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Lahat po tayo magsabi ng Amen.
Amen.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.